Yo guys, good morning. Ang oras natin ay alas otso ng umaga. Yun guys, samahan nyo kami. Kasama natin si Tres the Red Ranger. Pumunta tayong Lucena. Isabang Lucena, Quezon. Meron tayong kukunin doon. Eh, naisip ako na rin i-vlog tong pagpunta namin doon kasi para na rin ano, matest natin sa ganong kalayo si Honda Navi, no? Bakit nga ba ako pupunta ng Lucena? Kasi guys, nag-apply kasi ako sa Lalamove nung nakaraan pa. Tapos itinaray ko tong Honda Navi doon. Okay naman siya. Ang problema lang natin doon ay kailangan pala mag-avail ka ng bag sa kanila para ma-register yung account mo, para mas marami kang ma-receive na order. Yun ba yung pinaka, kumbaga sabi nila ay yun na yung pinaka uniform mo <laughs> bago ako maging isang empleyado nila. Ganun pala yung sistema nila Lalamove. So yun guys, nagano ako, na, nag-set ako ng schedule kung kailan ko siya pipick upin, which is ngayon niya around nine to ten A M. And then, ang pinakamalapit lang na option na pwede kong pick upan ay Lucena, which is nandito ako sa Santo Tomas, Batangas. So pinakamalapit na uh, hub na pwede kong mapuntahan ng Lalamove ay sa Lucena, na nakalagay dun sa app nila. Ayoko naman pumunta ng pa Manila kasi dun yung iba eh. Actually meron din daw sa Batangas, Batangas City nga lang. Eh halos same lang din naman ang layo. Tapos yung traffic niya yung problema ko eh. Kasi pag matraffic, nakaka-stress lang. <laughs> Nakakapagod. Yun guys, um, update ko kayo guys pagka nagkita na kami ni Tres, no? The Red Ranger. Palabas pa lang ako dito sa kanto namin eh. So yun guys, nandito na ako sa highway. Yan na, yan na, yan na. <laughs> Ito na guys. Wow, ginawa naman paraan.
One minute later.
Yon guys, kasama na natin si Tres the Red Ranger, no? Uh, pumunta na tayo ng Lucena. Sana maging okay itong biyahe namin, sana hindi umulan. Dito pa lang tayo sa kanto ng Padre Pio, San Pedro. Papunta kay sa simbahan ng Padre Pio, San Pedro, Santo Tomas, Batangas. Ah, uh, yun guys, naggas lang kami dito sa Unioil. So yun na, all goods na. Let's go na, let's go. Buti na lang maaga pa kaya wala pa masyadong sasakyan. Actually guys, magra-ride sana kami ngayon papuntang San Jose sa may Corcolon. Kung alam niyo yung Corcolon guys, yung sikat na lumian sa, ewan ko kung saka pa siya ng Lipa. Kakain sana kami doon ni Tres the Red Ranger. Ang nangyari lang, hindi siya natuloy kasi nga may lakad ako. Yun guys, enjoy the ride muna.
Malapit na tayo sa Alaminos pala guys.
One minute, thirty-seven seconds later.
So guys, dito na tayo sa kanto ng papuntang Alaminos Bypass Road, no? Pero hindi kami magba-bypass road kasi kung diyan kami dadaan, parang malayo na konti. Pero maganda naman yung daan dyan. Ang ayaw ko lang talaga dyan, medyo malayo. Eh, nakamotor naman kami ngayon. So, nag-decide na lang ako na dito na kami dumaan sa bayan ng Alaminos. Sana walang traffic. Ah, wait. Traffic pala dito. <laughs> Aray ko. Tapos sa ambon pa guys. Kailangan namin tumigil pag ganito. Ay, huwag kang lalakas please. Ala, lumalakas na. Sheesh. Ay, ah, wait. Feeling ko dito yun sa may ano. Kasi guys, ano yun eh, naghahati kasi sa dalawang daan yan eh. Isa pa kanan, tapos isa pa diretso. Baka dito nagta-traffic. Pero hindi ako sure guys ah. Basta rin, nakikita nyo naman, nagta-traffic talaga siya. Ay, oo nga, feeling ko dito talaga siya nagko-cause ng traffic. Yun, hindi na traffic. Oo nga. Lord, huwag niyo munang paulanin ng malakas. Kahit konti-konti lang. Ah, <laughs> ay, ayoko ipilit. Baka mamatay ako dito. <laughs> Hindi ka dyan. Pirat ka dyan. <laughs> So guys, nandito na tayo sa bayan ng Alaminos. At dito nagbi-build ng traffic. As usual, lagi naman ditong traffic pag ganitong oras eh. You know, pamilihang bayan ng Alaminos. So yun guys, update ko kayo kung anong sunod na mangyayari, no. Tipid muna tayo ng battery natin para mas humaba pa yung vlog natin. So yun guys, update ko kayo mamaya. Okay?
One minute later.
Yun guys, tumila ng ulan. Malapit na tayo sa bayan ng San Pablo, no. Sunod nito ay papasok na yung Tiaong, you know. Dito ako nagpalisensya dati, San Pablo. Update ko kayo kung anong mga ganap pa natin, no. Yeah. Mukhang nagmamadali ito si Kuyang naka-Innova ah. <laughs> Alright guys, dito tayo sa boundary ng Quezon. Papasok na tayo ng Quezon. Pakita ko lang muna sa inyo yung ating motor, ha. Ayan guys. Okay, okay na yun dito. Update ko kayo guys pag uh, drive na ulit tayo, okay. Ah, Quezon na tayo.
Many, many minutes later.
Okay guys, let's go.
Let's go! Province of Quezon. Una pala nating bayan na madadaanan ay Tiaong. Di pa tapos yung ginagawa nilang daan dito. Nakailang beses na rin ako dumaan dito. Iba-iba, minsan nakamotor, minsan nakasasakyan. Pag umuwi kami ng Bicol, madalas naka, naka ano kami, nakasasakyan. So ako nagda-drive kaya medyo pamilyar na ako sa daan. Pero matagal na ulit. Ano pa ako huling dumaan dito? April. Nung umuwi kami ng Bicol. Sa Sorsogon guys. Taga Bulan Sorsogon ako guys. Pero dito ako lumaki sa Batangas. Kaya yan. Pangalan ng YouTube <laughs> channel natin ay Batanggenyong Bicolano. Ito na tayo sa may Centro Mall Quezon. Ay, Tiaong. Centro Mall ng Tiaong. So guys, yan, may riles ulit tayong dadaanan. Pangalawang riles na to. Yan. Yan guys, ingat kayo pagdadaan kayo ng riles. Lalo na pagbasa, madulas yan sa gulong. Pwede kang magbalentong dyan. So yun guys, uh, update ko kayo guys kung anong sunod na mangyayari, no. forty-two kilometers. <laughs> Pupuntang Lucena. Awit! Pero okay naman, doon lang kami na traffic sa may San Pablo eh. Yan, papuntang Dolores. Yung Bato Spring. Gusto nyo maligo sa Bato Spring. Kapag kakalamig ng tubig ay talagang gising ang inyong buong dugo. Yun guys, kakaliwa pala tayo dito sa bypass road ng Tiaong. Uh, <laughs> medyo ano lang din ang daan dito eh, matagtag. Pero okay lang, two lanes naman. Kaya ano, goods. Goods na rin. Hiya! <laughs> uh, uh, uh. <laughs> Hiya! Talaga goods pa ang daan dito kahit bypass road siya. Maganda siya sa mga four wheels. So guys, kakalabas lang natin ng bypass road ng Tiaong. Sana ganito kainit maghapon para sulit ang biyahe namin ngayon, no? Yeah. So guys, Friday pa lang ngayon, no? Na-share ko lang. Siguro magpahinga na lang kami mamaya ni Tres pagka nandun na kami. Bago na lang kami umuwi.
So guys, welcome to Candelaria, Quezon. Parang malayo kasi kung magba-bypass road kami. Pero pwede naman kami mag-bypass road para matry din namin. Kung ano, siguro mag-bypass road na lang kami. May pasok nga pala mga estudyante ngayon. Friday nga pala. Hindi nga pala weekend. So yun guys, update ko kayo kung anong sunod na mangyayari, no. Sige, let's go!
One hour later.
Ay, nagdadalawang isip ako kung saan kami dadaan. Dito na lang siguro. Kanan tayo, kanan. Ay hindi, diretso tayo, diretso. Ayoko dumaan dyan, medyo malayo eh. <laughs> Ayun guys, nagbago agad isip ko. Hindi na pala tayo dadaan ng bypass road. Hindi na tayo dumaan sa town proper. Siguro pwede mamaya pa uwi. Mukha namang hindi na traffic eh, ng ganitong oras. Hindi ko alam kung ano oras ba. nine forty-eight na. Meron pala ditong riles guys. Dahan-dahan kayo pag dumaan kayo dito ha. May mga signage naman na may riles. Ayun yan, yan oh. May signage siya na ano, railroad. Eh minsan kasi sa sobrang luma na nung signage eh, hindi mo na siya mapapansin. Kaya yan guys, itong ulit ko ha. Pag dadaan kayo dito ng naulan, basa-basa to, itong bakal na to, madalas to sa gulong. Kaya ingat kayo dyan. Yun lang naman ang aking pinaka-awareness sa inyo guys, no? Pangilang release na natin yun, patatlo. San Pablo, Tiaong, tsaka yan, oh. Diba? Tatlong release na. Naka big bike sa likod natin guys. Ganda ng tunog. Alam mo yung mga, kung ako magkaka big bike, parang okay na sa akin kahit hindi ko napalitan yung muffler. So yun guys, update ko kayo sa sunod na mangyayari, no. Uh, still, nandito pa rin tayo sa Candelaria. Papasok ng town proper. Let's go! Uh, so guys, nandito na tayo sa Sariaya, Quezon. After nito yata ay Lucena na. Hindi ako nagkakamali. Meron din dito ano eh. Meron din dito yatang bypass road ng Sariaya eh. Hindi ko lang sure kung saan banda yun. Pero hindi ako sure ah kung may ang daming kambing oh. Meh! Meh! So guys, nagas pala tayo kanina ng one hundred pesos. Siguro ano to, two hundred balikan. Kasi itong si Onyx, itong ating Honda Navi, ginamit ko siya kahapon. Tapos sagad na sagad yung gas niya. Kasing nasa reserve na siya. <laughs> Kaya siguro ano, ay pilitan ako magas ng one hundred ulit ngayon. Pero sure ball na yun na sobra na yun, yung one hundred na yun. Kasi nasa hapa lang yung gas natin ngayon eh. Eh, gusto kong gasan ulit siya mamaya ng one hundred pag uwi. Para ano, kung lalabis man yung ano, gas natin eh, di mas maganda. Ito, ito yata guys yung ano, yung bypass. Oo, ito yata yung bypass road ng Sariaya. Pero tayo dediretso eh. Doon kami dati nag-stop over nung tropa ko eh, sa may seven eleven doon. Tapos nagtataka kami bakit kumakanan yung mga bus. Eh, yun pala, bypass road yata yun ng Sariaya. Ang labas na yata nun ay Lucena. So yun guys, update ko kayo pagka malapit na tayo sa ating pupuntahan. Sana makuha natin kasi ang schedule na kinuha ko doon nine to ten A M. Eh ang problema, <laughs> mag-alas diyes pala. Mag-alas diyes na, nandito pa tayo sa daan. Tinanghali kasi kami ng biyahe kasi ano ako eh, nag-work pa ako eh bago ako natulog. Siguro mga ano na ako nakatulog, mga three A M. Mga ganun. Sige guys, update ko kayo pag malapit na tayo sa Lucena. Okay, let's go!
One little boost to the surface later.
So guys, gumamit na tayo ng mahiwagang Google Map. At dito tayo pinadaan sa bypass road, no? Ewan ko sa anong bypass road to? Sariaya bypass road ba to? O Tayabas bypass road? Ewan ko, basta bypass road to eh, ang alam ko. Oh, goods naman yung daan eh. Oh, di ba? Ang ganda pa ng view. Wow! Tapos may banking ka dun, no? <laughs> Alright. Nice, nice, nice. Ganda ng daan dito ah. Eh! So guys, twelve minutes na lang. Malapit na tayo sa ating destination, no? At malapit nang malubat yung aking GoPro. Wow, may ilog. Ah, ba yung kulay ng ilog nila ngayon? Siguro nga kasi naulan. Baka may mga area na naulan na pinanggagalingan ng tubig. Kaya nagkulay gatas ng tubig. So yun guys, update ko kayo pagka nandun na tayo sa ating destination. Woo! Let's go!
One minute, thirty-seven seconds later.
Ayun guys, kung kailang malapit na kami, tsaka naman biglang bumuhos ang ulan. So humina-hina na siya ngayon. Tumigil pa kami sa gas station. Sana wag na siyang lumakas ng sobra. At ang lapit na namin, sa totoo lang, konting-konti na lang, bigla namang umulan ng ganito. Suabe oh. O yan, si Tres, nakukuha na sa atin ngayon. For the first time in the history. O, di ba? Ang pogi. So guys, tumila ng ulan at magandang balita yon. Makakalarga na tayo ng dire-diretso, no? nine minutes na lang guys, andun na tayo. Woo, lamig. Lalong lumamig.
Wow! Ilog. Wow, lubak. Aray ko! <laughs> Lubak! <laughs> Alright guys, ang gara ng panahon dito sa Lucena. Uulan, pero mainit. May kinakasal ba na tikbalang? Hindi na kasabihan dun sa Batangas eh. Pagka daw umuulan, tas may araw, may kinakasal daw na tikbalang. So guys, malapit na pala tayo, no? Ilang ano na lang, two hundred, one hundred fifty meters na lang, nandun na tayo sa ano, pagpipick up natin. Sana success ang ating lakad ngayon, no? Ito nakita ko na, Lalamove nakasulat. Update ko kayo guys pagka nakuha na natin, no? Sana success ang ating lakad, no? Let's go, Lalamove.
One hour later.
Yo guys, pauwi na kami at success naman yung lakad natin. Nakakuha na tayo ng Lalamove bag. Ayan o, guys, yan ang itsura niya ngayon, oh. Thank you pala sa Lalamove Hub ng Lucena at napakabait po nila. So guys, ito na yung journey ng pagiging Lalamove rider natin, no. Sana kumita tayo ng maayos. At yun, thank you. Let's go. At tayo ay uuwi na. Grabe yung panahon dito. Uulan titila. Parang ang weird. Yeah, success. So far, okay naman. Okay naman, komportable naman ako sa aking pwesto. Drive na tayo pa uwi. Titingnan natin kung makakakuha tayo ng booking dito along the way pa uwi. Let's go! So, ayun guys, pauwi na tayo. Dito na tayo sa bypass road ng Lucena kung hindi ako nagkakamali, no. So, siguro dito ko natatapusin yung vlog ko, no. At abangan nyo ang ating Lalamove serye, no. Abangan nyo ang ating pagbabiyahe bilang isang Lalamove rider gamit itong ating Honda Navi one ten C C. Titingnan natin kung kakayanin ba niya ang malulupitang biyahe. Though hindi naman ako magpo full time, no. Bigyan ko lang kayo ng ano, idea kasi meron akong full time na trabaho. Kumbaga ipa part time ko lang siya. Siguro umaga hanggang hapon, yung mga ganun. eight A M to three P M, mga ganun lang. Sana suportahan niyo pa rin ako sa gagawin kong content bilang isang Lalamove rider na naka Honda Navi one ten C C.
Batangueñong Bicolano at your service. Please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe at saka sumusuport sa YouTube channel natin, no? Uh, thank you very much po. At pag na-reach po natin yung one thousand at na-monetize po tayo ay magpapag-giveaway tayo. Pero hindi ko muna sasabihin kung ano yung ipapag-giveaway natin. Hihi! God bless. Ride safe. Peace. Woo! Thank you Lord. Hindi na naulan.